Sabi niya kasi malaki sa akin.
Patingin. Wow.
Ano naman yun?
Maganda naman siya. Ang kapal naman ito.
Alin?
Eh, malamig dun eh.
Para siya pang ano.
Pang Baguio.
Ano to, dress?
Oo. Parang pang Baguio.
Ha?
Dress?
Ah, tapos bumili akong ano.
What's that?
Medyas. <laughs> As usual.
Ah.
Para may remembrance.
Ano pa? Ano pa pinamili mo?
Oo.
Mag-unboxing ka na. Guys, meron siyang ano, sayote top.
Yan lang. Ayan.
Pero kaso lang parang luma na yung sayote top niya.
Ay, hindi kasi na ano lang yan. Sariwa yun, oh.
Ah, wala kaming ref.
Wala kang rest.
Pinatay ko yung ref ko.
Okay.
Ah, enough. Na, enough.
Masisira lang yan.
Ah, sige.
Naka-off yung ref.
Huwag na. Diyan. Ako na lang mag-ano dyan.
Kukuluntoy lang yan.
No, lutuin mo na lang tapos bigyan mo ako ng luto.
Mainit yung panahon.
Oh, di ba?
Ang laki kasi ng bill, umabot ng kulang 1,000.
Ganda ng ano niya, dress guys. Tapos mayroon siyang jacket. Ang kapal.
Okay lang. Eh, magkano kami? 8,000 mahigit.
Ang kapal naman ito, hindi na ito magamit dito.
Hindi, may aircon naman kayo eh.
Ha?
Ang kapal.
Ito? Hindi.
Ay, ano mo nga.
Binili ko to kay Bibi.
Ah, ano mo, iharap mo, iharap mo.
Parang kumot na. Ito na, oh. Like your kumot, oh.
Oo.
Kay mami mo yan.
Be, patingin, iharap mo dito.
Pamot na.
Magiging ano siya eh.
Wow! Like ni Baby Luna, oh, daddy, oh. <laughs> Oy, maano yan? Hindi pa nalabahan yan. Galing sa ukay yan. Galing sa ukay.
Ay! Niyaya ka.
Iharap mo daw dito, Sing. Harap mo kay binabinibidyo ko.
Ah. Ah.
Pa natin to siya.
Oh, sarap yan, George. Sarap yan.
Ayun ah.
Wow! Lapit mo dito. Pang ano ah, pang Korea ah.
Hindi, parang kumot naman siya. Hindi siya masyadong manipis.
Oh, bagay ni Baby yan.
Kung ano siya, jacket.
Bagay kay Baby.
Yan.
Pag magpasok siya sa office.
Oo. Oh, yan oh. Mm.
Yung isa naman, dress yon pang simba or parang batrab.
Oo. Para siyang ano, parang trench coat. Oh, parang trench coat siya. Yung costume namin nung ano, nung day 1 namin, nag-trench coat kami.
Oh, yan guys, nabili niya guys sa Baguio.
Sakto lang sa'yo. Oo.
Yan, nabili niya. Ayusin mo naman, nakabidyo ka eh.
Hello.
Wow, dunyang-dunya ka na dyan ah.
Bibidyo talang pangit.
Dunyang-dunya, madam na madam.
Stop ko nga ito sa Lunes.
Madam na madam, Dabiana na.
Ang taba ko.
<laughs> Dabiana na si madam. Oh guys, tingnan mo. Iba na talaga pag mayaman guys. Oh.
Ay! <laughs> Salbahe. Mayaman sa pagmamahal.
<laughs> Iba na talaga pag mayaman sa pagmamahal ng Panginoon.
Mayaman sa kung
Oh, tapos na guys, thank you for watching. Tapos na siya mag-unbox sa mga pinamili niya galing Baguio guys. Oh, Baby Luna, busy na rin. Nabusog na kakakarga ng kanyang daddy.
ito na lang dadalhin mo.
Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye! Thank you for watching!
Bye-bye! Kay Nining at sa hati kayo.
Okay lang yan. Okay na to.
Okay na itong bukas? Oo, yan ang bukas.
Oo. Wala problema. No, no problem.
Eh, binuksan na eh.
Wala naman.
Hindi na.
Okay lang. Ayos lang kahit nabuksan.
Binawasan na eh.
Okay lang yan. Thank you sa pasalubong na
Thank you rito.
Prutas. Ayan yun.
ano. Ano yan?
Kaya.
Pasalubong mo sa amin na ano?
Kuha isa. Kuha isa.
Strawberry jam.
Ay!
Kuha ka na pa ng isa.
Pasalubong kami guys. Tapos mayroon din siyang piyaya. Ayan o.
Okay na yan.
Yan, piyaya.
Piyaya, guys.
Tapos ito, mga pagkain.
Yan ah.
Oh, ayan, oh.
Piyaya.
Oh, teka lang, hindi na, no.
Kasing laki ng mukha ko.
Wow! <laughs> Ang laki. Tapos mayroon siyang mangga galing Baguio. Ito rin, salad galing Baguio ginawa niya. Marami siyang, ano guys, oh, ayan.
Ito kasi, himay-himayin ko na siya kasi ilagay ko na sa ref.
Oo.
Marami siyang biniling.
Ba ano yun, makukulong toy.
Mga prutas.
Ano to? Ano nga to? Litos at, ano ito?
Ito. Broccoli, kuha ka na.
Broccoli. Hindi kayo bibilo na yung broccoli. Yan muna. Tapos ito yung ulam namin guys. Ayan. Yan. Hindi ko na to ma-edit yung ano ko guys. Idiretso ko na to. Ano, idiretso ko na to. Mayroon ba siyang prutas guys? Oh. Yan.
Avocado.
Idiretso ko na to upload guys. Hindi, wala na tong ano. Wala nang edit-edit. Kasi hindi ako makapag-edit. You know why?
Uwi na tayo.
Uwi na kami. <laughs> You know why guys? Hindi ako makapag-edit kasi puno na ang aking memory card.
Papahinga ko si Evelyn.
Hindi ako makapag-edit. Hindi makapasok. Kaya itong vlog ko na to, hindi ko na to i-edit.
Gabi na.
Bye-bye. Thank you for watching. Good night.